Ayan po ang ating paninda ngayong umaga po. Ayan oh.
Nakahalo na kasi.
Tara. Tayo po yung magtitinda na po. Maraming pong bumili kanina. Ay, natira pa po tayo. Kailangan po natin itinda agad.
Hindi ito bubukas. May Tagalog.
Hindi. Kasama po natin si Kuya. Kuya, Utoy.
Kuya.
Bunso.
Bunso. Alam na this.
Mami. Me. Yan.
Pagkatapos na.
Oh, Utoy. Sitaw. Talong. Walang tao. Wala pala tayo.
Ha?
Wala tayong lagayang labitan. Yan.
Oh, gulay!
Gulay po, gulay. Sitaw po, sitaw.
Sitaw at talong!
Talong sitaw.
Ah.
Bagong puti po, bagong puti yan.
Sarap niyan. Ano yan, kilo-kilo o ano?
May kalahati po na sitaw.
Kano kalahati? Ha?
35 po kalahati.
Alin dyan? May sili pa, may talong. Ari, kalahati.
Alin po? Ang talong po ay 1 kilohan.
Wow. O, sige.
Hawa kay daddy.
Ay,
Mayroon.
Oh, meron.
sitaw. Sitaw ang akin. Wow, dami.
Sitaw po sa iyo.
Nini, bili. <laughs> Ayaw.
Ah, ito, pabiling sitaw.
Ah, simpo, ang dami ng customer natin ay, oh.
Sariwang sariwa.
Magkano sili, honey?
Sariwa po.
20.
Akin ang isa nun, isa nun.
Pabili nga isa nun.
Opo, yun oh.
Sili po.
Uy, Lara, oh. Kuha mo nga
Ay, Lara po. Yan.
Ayan, kalahati yan.
Sarap ito anuhin. Masi daw.
Gulay po.
Sili!
Ha, magkano sa
Lara ba?
Yan.
sitaw?
35 kalahati.
Magkano yan? Lara.
20, 20 yan.
Buti yan. Yung ako
Dami.
20.
ituhakin.
Oo.
Tuklaw mo nga ako.
Yung talong po na yun na malalaki.
Ganito na talaga to, hani kaliliit.
Ano, yun, ano.
Ano sitaw?
Ano Ha?
Yan,
Ano nangyari dito?
Ganito na talaga ito.
sitaw, meron.
Bakit maliit?
Hindi tumaba.
Ay, iba magang variety na napatanim namin.
Ibang variety po.
Ah, hindi gaya nun mahahaba na matataba.
Walang
Opo.
Napakahalang po niyan.
kalahating talong.
Baka mapadami lagay niyo.
Uy, nasaan ang talong mong kalahati?
Ha? Magkano yan?
Napakahalang po niyan.
Sitaw.
Dalawa lang ay mahalang na.
Ah, yaanin ko nga.
Kalahating talong.
Aray pala, ay
Bata. May.
Ha?
mahalang.
Kalahati daw talong. Meron diyang timbangan.
May kalahating talong dyan, honey.
Ayun, may ano, may timbangan dito. Nasaan timbangan?
Ayun.
Ay, akin eh.
Magkano isang ganun?
Ah, isang talong ay magkano?
Magkano ba ang talong?
Kalahati po ay 35.
60 po ang kilo ate.
60, kalahati lang ang akin.
Ayan po.
Doon na ako sa kalahati.
Timbangan.
Ito ang para dati, oh.
Di ba isang kilo sa atin?
May timbangan oh.
Para matimbangan.
Bakit ka ako may sili ha?
O kuya, ay ate May, dito, pili ka na dyan sa nasa ano.
Ihingi na lang ako sa iyo. Ay kanina ko na sitaw.
Hindi, bumili na kayo ng isa, Diyos
Yan po.
Wala.
ko, para 20.
At naglako daw si Aling ko sa
Ate, akin na po dito. Ilalagay natin.
Ate Honey, magkano sitaw?
Makataran na po.
Siya nga, naglako nga. Sabi niya,
Pare-parehas ba yung talong na yan?
Yan.
Bakit magkakabukod?
Pare-pares po yan. Yan po ay walang lagayan.
Yun ang palang kalahati.
Kaya ganyan.
meron ka lang.
Ilagay mo ate. Yan.
Akala nakalako na kung inunahan pala niya, may sitaw pa sa
Pili na po.
Mamaya kainay ako muna.
Ay wala nga daw siyang puhunan.
Yan.
Sige, dalhin mo. Basta sa hapoy dalhin mo.
Kaya lagyan nyo, ilalako nyo.
Ay, hindi man, nagpunta sa mga.
Kaya nga.
Hindi makapunta sa inyo.
Ilan po sa iyo?
Yun, kalahati.
Yan po. Sige.
Ito ang akin.
Opo.
Asan ang lagayan?
Kalahati, alis na yung iyong yun.
Wala pong lagayan.
Lagayan, sige.
Pala, doon na pala ito, hindi ako nakapag-inom.
Yan.
50 ano?
Akin ay ari sitaw.
Wait lang. Magkano ba ito?
O, ari ha, kalahati lang.
Sige po, Lola.
Kulang pa.
Yan, 60. Isa-isang kilo.
Kalahati.
Pagka gusto mong kalahati ito, tinimbang ko.
Ito ba'y pare-pareho?
Pare-pares po, pili na po.
Kayo ay kalahating sitaw.
Ayun, sige.
Kalahati po. Sige, okay na po.
O, sige, tawad na yun.
Sige po, sige po.
Ganda na iyong tara, ano?
Nakasiro naman po yan.
Ha?
Listahan po yan, diretso listahan.
Record book.
Dami ng kamay ko.
Yan, nakabili na po.
Pangbulang lang.
Pambulang lang po, luya po, tsaka ano.
Luyat pamintit bawang na.
Bawang ay, ayos na.
Ayos na yan.
Bagong pitas po yan ay. Kahapon-hapon.
Akin ay
Mahamis-hamis pa yan.
Opo.
magkano?
Ah, sili ay 20. Kasama sa sili.
Sige, salamat po.
Yan.
Oo.
35, 85. 20.
Sarap yan. May binibidyo mo pa.
Vlog po. Aba, ang dami ni dala oh. <laughs> Nakapakayo nga si Nini.
Oo, nakapamakyaw.
Oo.
So ako'y paahon. Kinuha ako ito ah.
May hindi pa naman na nabili eh. Pag sa iki magtanim.
Pabayan ako ah.
Oh, di sa isang
Opo.
Ay pag magtatanim ka't kakaunti,
araw na lang ulit.
You.
papagod laang.
Magkano po ito?
Maraming mga ano po, ano yung...
Eh, wag na kayo magtanim.
Maghanda ka na ng 100 piso at
Oo.
Wala nang bibili.
marami ka ng gulay.
Pag kayo nagtanim pa.
Nako.
Huwag na kayo magtanim. Kami na lang magtatanim.
Huwag na, sila na lamang.
Bumili na lang kayo.
Oo.
Tayo bibili na lamang. Wala na customer yung mga yan.
<laughs> Ayo.
Pag kayo pati ay nagtanim, bibintan nyo ng mas mura pa sa kanila. Ay, nako.
<clears throat> Ay pag ako pati nagtanim, ay pamimigay ko na.
O, dala ate.
Oh.
Ay, oy. Ganda na sitaw yan.
Pag marami, joke lang yun.
Kano kalahati nun?
Ay, marami pala yun.
Para madami.
Yan, pili na po, pili na.
Magkano ang kilo sa ganun maliit?
60 po.
Ako'y iniluloko ni Ha.
Pere,
Hmm.
ay nakabili na
Sa akin,
Ito, ibig sabihin,
siya po.
Ah, nagbili
matatagalan ulit.
isang kilo.
na po. Yan oh.
Sinagad namin ng puto, mag-spray kami. Yan, ang kagandahan pati niyan, ate.
Ito na lang. Ha?
Matagal ko nang na-spray, kaya ang dami kong na-reject.
Kailan ako ahon? May kasalang kaya ay?
Ang daming nahimay kong na-reject.
Dapat bininta mo rin yung hinimay.
Kaya, ay, dodonate ko sa ano, sa trabaho sa karsada bukas.
Bukas po gagamitin. May patabas bukas sa daan.
Ha?
Ano sa ate?
Lunes.
Makapatay
Pananghalian bukas.
Basta wala may aikap.
daw. 35.
Linggo.
Kakarga ko na si Abo.
Lunes.
Ari, inibinta na
Oh.
Nakain ka ng bebe, talong.
rin.
Bunso! Ay, ang sarap ng ano. Oh, dalahin mo.
Magkano yung gayaan?
35.
Dini, parking. Lola, parking, paparking na madali po, Lola ha. Lola, paparking.
Tatanong ko si Kagawad.
Pagawad. Ay, dito na tayo.
Pare sa ng talong. Oh, sige. Ini daw kay Kagawad.
Pre, gulay! Ay, gulay, gulay. Pre, gulay.
60.
Saan ba?
Ah, nandun.
Oo, sige.
Kuhain ng talong si ano.
Sili.
20. Bakit? Oo.
Kano sa sitaw, kuya?
Pagbalik mo, babalik ka pa ulit.
70 ang ano, isang kilo.
Babalik ka pa ulit. Ito yung ano, bilangan mo lang ng 4 piraso.
35 ang ano.
Baka gusto nila yung 4 piraso.
35 ang kalahati.
Kalahati lang sa akin sa talong.
Ah, kalahati lang. Ah, sitaw ba?
Hindi, kuya, sa sitaw. Ako sa tayo.
Ah, talong.
Iba-ibang presyo yata niyan. Dito magkano sa
60 po ang kilo, Lola.
Ganda. Ay, lahat, pati doon.
Opo, lahat po pili na po.
Ay, palitan mo na lang yung isa para pag ano.
Prito na.
Pamprito po.
Palitan mo na lang.
Yan.
Dagdagan mo pa ng isa ko.
Pinsan, kiluhan.
Rosel, ito pa ang talong.
Kaya Ate Sel po, nag-chat po yan sa akin.
Teka, teka ate, tatanggalin ko rin yan. Para makabilo ka na.
Ayun, oh.
Ito lang kayo sa akin.
Sige, yan oh. Ipatong mo dyan. Yan.
Alin sa iyo?
Nakasiro naman yan.
Ganda.
Sige, lagyan mo pa. Kulang, lagyan mo pa.
Kulang pa yan.
Pili ko lang yung mahigsit nga.
Na, sige. Yan.
Yun, pang-torta talaga.
Kalate.
Torta lang. Ganda nga yung pang-torta.
Wala yung lalagyan.
Kuya, sitaw oh. Sitaw po, kuya.
Hindi, talong ang order ni Ate Sel.
Ah, talong.
Wala na, akin na to.
Pipili ka na lang po ba o di na sa nakabalot?
Pipili na dito para
Ah, sige po, pili na po.
Sakpatan sa talong.
Ate, are po. <laughs> Bili na.
Ano, 85 kilos na talong nagpitas namin kahapon. Tapos, ang sitaw ay 35 kilos.
Dami.
Ang dami bukas ng ganito. Tanghalian.
Talong ano?
Hindi sitaw.
Hindi, bukas, are po. Sitaw ng daming pagkadami.
Yung reject ng sitaw, hinimay ko. Kaya kayo papadala ko sa balagbag.
Bibili ka po, Lola. Talong daw po.
60 ang kilo.
Kalahati po, 30.
Ay, di kalahati.
Kain, isang tao.
Ayun, ay sige na. <laughs> Yung nalaglag ni Kuya Pulan.
Sa parking.
Ah, oo. <laughs> Kalahati po, Lola.
Dali.
Kalahati po.
To, ilan ang kaya mo?
Pemi.
Kasya ba?
Hindi.
Kasya, tatalon.
Tabi, tabi, tabi.
Oh, ah, kasya baga.
Ah. <laughs> Pre.
Magasgas.
<laughs> Baka magasgas.
<laughs>
Yan, salamat.
Ilang piraso yan?
Di, Lola, teka, teka. Ilan po? Kalahati lang.
Ilan ba ang laman ng kalahati?
Mga 6 po na piraso.
Animan po. Pag maliliit, pag malalaki po ay...
Ano ba, malalaki, Lola, ganito.
Ito, torta na lang niya sa itlog. Hindi man ako nakain ng gulay.
Ayan, maganda yan isa. Pangit, parang pangit eh.
Yan, kalahati po, Lola. 5 piraso, kalahati.
Magkano yan?
30. Mura lang.
Lola, happy birthday po. Belated.
<laughs>
<laughs>
Hindi man mag-ano sana eh. Dumating ang mga bigay-bigay.
Teo, gulay po.
Ba, gulay na uli ano.
Sitaw, tsaka po ano, talong po.
Nga, papahon pa ako. Ako abot yata kina ay kina.
Ay, sige po, pupunta kami dun.
Ano?
Salamat po, ate.
Ganda nga ako madami lang.
Ah. Ah. Yan, ayos na po. Gulay po, gulay. Ah, kay Maring ano ba?
Ayun, kay Maring Inel.
Oo.
Isang kilong talong, isang kilo na.
Ay, dito daw. Oo.
Pre, gulay.
Ang tagal na ang
Kada umaga. <laughs> Oh, pili, pili.
Ubas doon, hindi ka nagkakagulay.
Oh. Gulay po, oh. Ang dami po nating ano, namimili.
Eh, dala na lang isang kilo doon. Ay,
Otoy, God bless otoy.
ano yan?
Kaya yung nakapost na dito.
Pagkakalahating kaibigan.
Ha?
Magkano kilo niyan?
60, 60.
60 po.
Yan.
Ay, 70 po ang sitaw.
Dalawang bayad. Pumili na lang kayo.
Ay, ano yan? Kalahati.
Kalahati ito?
Oo, kalahati.
Kaya lang nakakuha kami dito ng bago.
Magkano? Kalahating talong.
35 po kalahati.
35 sa sitaw, 30 dito.
Wala nitong kalahati.
Ay, ito, wala dito.
Meron po timbangan nandyan.
Pwede po kayo pumili din eh.
Teka, teka, otoy. Ata.
Ano naman ay kasamahan din eh.
Teka, mare. Bubuksan ko.
Tapos yan, sabi ko, ang dami niya. Hindi. Una tayo.
Pare kalahati lang sa akin din.
Kalahati. Oo.
Wala lang akong plastic na.
Mamay.
Magkano talagang sitaw?
Kaini.
Tali po ay ano?
Kapit bahay ay.
35 po ang kalahati niyan.
Nang? Nasitaw.
35 po. 70 ang kilo pala.
Ito 30 ang kilo ko.
30.
Oo.
Ah, pwede na po yan. Me.
Ah, masarap lang kaunti.
Kay kalahati daw are.
Talong.
30 are kay...
30, talong.
Hindi, sitaw. Kay mamay.
Sitaw, ano pa, 5 piso na lang
Kalahati.
Ilang piraso kaya ang kalahati nito?
kulang eh.
Abay na, bigyan mo na.
Ilang piraso kaya?
Yan lang sa bagong, yan ang bagong mga anak ko.
Timbangin mo.
Hindi mahal.
Magkano siyang ganito?
Oh.
70. 70.
Yan yung maliit.
35.
Oo, yung kay bayad ni mamay. Oh.
Yung maliit lang.
Ang kalahati na.
Kalahati. Are po, kalahati. Ay. Kalahati kay mamay. Pag kalahati mo.
Mura na ito kaysa doon sa
Yan.
Aray ko, sumabit!
Saan ang kalaha?
Yan!
Ayun po, mamay, kalahati. Andun.
Ito oh.
Na paano?
Talong.
Ah, oo.
Ay, sitaw, 35.
35. Kalahati nga.
Akin na yun, kay Maring Silin. Asa na?
Ay, ito, isang kilo ko.
Akin na.
Oh.
Saan? Ano maganda dyan sa talong?
Pan-deliver po natin.
Kay Ma'am Celine. Talong ay ano, 30.
Hayaan mo yan yung lala. Ano yan sa ano?
Tig isang kilo.
Ah, makalahati ka ng sitaw.
Ito na lang po mga kaparmbin, no. Dadalawang kilo na po, oh. Tapos itong ano, talong ito na lang po.
Oo.
Oh, bili ate. Sita po ba? May kalahati pala din.
Ay, ano ba?
Ano ba? Kalahati. Kalahati pala ito. Ito ba may? May. Oy, ito may bawas na. May ari na.
Wala, kalahati yan.
Ito lang po pala. Dalawang kalahati.
Magkano ba yan sitaw mo?
Bili ate.
Ano po, 35 ang kalahati.
Sita po. 35 po kalahati na rin.
Bili ka na.
Oh, ari po. Oh. Bagong pitas. Oh, ito po.
Sige, pabili. Manamis na miss.
Talong po.
Talong.
Hawakan mo yung talong. Ay, talong.
Ah, bebe. Nago ya, mami?
Hindi po.
Ay, doon na lang kay
Magkano yung talong mo? Ay, katalong.
Ano ito?
60.
Yung talong ay 60 ang isang kilo. Ang kalahati 30.
Pwedeng kalahati, meron dyan.
Kalati lang.
Ay, pili mo na dati dito.
Pili, pili po.
Pili ka na dyan. Dito.
Teka, buksan ko at nakahara.
Ay, ano na yan? Ang lalaglag ng dala mo.
Di natin. Oh, pili na po.
Bubaba. At di, ipalit ko na lang kayo itong talong.
<laughs>
Sige.
<laughs> Ay, joke lang. Hindi man.
Hindi.
Yan na, ayak.
Si Lolo ba gayon? Kalahati lang ba niya natin? Ha?
Oo.
Magagalitan tayo ni Lola Linda.
Bakit?
Dinilibiran mo tapos naglako ka dito.
Bukas may wala uli yan. Ubos na yan.
Bukas ay may wala na eh, ano. Hindi sana ako maglalako. Hindi naglako yung tagamina. Hindi ko na yun.
Yan, ayos na ni ate.
Si ate ano. At naglako daw si Aling Te. Eh, hindi nagkuha.
Dito na lang po.
At paano daw siya makakabenta yung naglako si Aling Te?
Me, yan oh, okay na.
Yan, kaya hatid ko doon. At walang plastic.
Nasa plastic natin ni ano, Lola dito.
Nawala na, nalaglag ata. Tara, sabi ko yun.
Aba, si kuya pala nagmalamig na. Aba, <laughs> nagpalamig na. Ah, meron din. Nagutom na yung dalawa, oh. Iisa na po, ari, oh.
Ay, naku, itong mga bata.
Ay, ubos po agad, oh. Wala na. Yun na lang po, oh. Yan. Ito na lang po ang talong natin. Ayan, ang bilis po. Saglit lang, ubos na. Isang ikot po natin ay. Yan, si kuya.
Wala na, di ba mabait ka?
Hello po!
Bonso.
Magandang hello po!
Yan.
Magandang tanghali!
Yan. Dito po tayo sa ilog.
Magandang hapon po!
12:30 na po ng tanghali. Yan, oh. Nagkakitan po din eh.
Ano ba?
Dandahan ka, kukunin yung brush at tayo doon sa Loko.
Kaya si Mami, me. Dito po tayo magtatanghalian.
Ganda ng tusminis ko dito.
Nagkakitan po, oh.
Anak, huwag tumungtong sa batot, baka madulas.
Yan, di ganda po. Anong init po man ng panahon. Ay habagat na po ang panahon natin. Maliligo po tayo pagkatapos kumain. Diyan po tayo mga pwesto. Ari po mga FarmVin na ating pananghalian po.
Ate, dito ko.
May ano po tayo dito, tinuktok po. Dalawang balot.
Ano yung kinakain mo eh?
Binili po natin kanina habang naglalako po tayo.
Kinakain na kain.
Po, tuyo mansi po. Si mami po pala nagprito ng ano, karneng baboy po. Yan.
Kaupak ko si Bunso. <laughs> Si Bunso.
Pananghalian po natin sa ilog. Dumayo po tayo dito.
Huwag kang lumublob, may gawak ang kanin.
Yan. Ate. Si ate.
Hello po.
Nagkakitan po din gawa ng mainit po ang panahon.
Okay na.
Eh pagkatapos po natin magtinda yun.
Bunso, pesta na doon. Sa pesta mo.
Kumuha lang po ng ano, bumili lang po ng karne. Nagprito na po si mami. Yan, kain po tayo mga FarmVin. Yan oh.
Talaga sa tao.
Ah, si Bunso parang si Rina oh. Si Utoy.
Dito mo sa gitna. Sa gitna niyo.
Nakalangoy.
Para makatungtong si Bunso.
Yan.
Ah, yan, dito. Dito ka.
Kain po.
Yan.
Ngayon lang po kami nag-almusal.
Naglako tayo kanina. No?
Ay, nakakatuwa po mga FarmVin yung ating paglalako.
Ito. Ang ganito pa.
Ay, ubos po agad. Ari po oh.
Nailako po namin at yung taga-mina po hindi nakadala.
Ari po yung masarap na tinuktok po. Ito po ay gabi na may alangan.
Papainom daw.
Ay may nakasalubong po kami kanina na nagtitinda.
Papainom.
Ah.
Bumili po kami. Yan, kain po tayo. Salamat po. Ang palaman daw po nito ay hipon po.
Di pa ito kay Papa.
Ayan oh.
Daddy, palagay. Ay. Palaman yan di hipon.
Ito yun.
May alangan.
Rap. Ay, bawal pa din sa akin yan.
Baka ano yung crab.
Ito, may balat pa
Kuha ito.
May alamang baga.
ng baboy.
Malapit. Masili po.
Ito masarap eh. Yung sauce.
Anghang.
Aha.
Sarap.
Bakit kinuha mo yan doon?
Ano?
Harap.
Anghang po. Sarap po.
Diba?
Anghang po. Ah.
Kanin ka. Ang dami pang kanin doon.
Kain po tayo.
Ito. Baka mo sa akin sa kanin.
Diba? Kailang. Butas ba shirt mo?
Ito.
Buta, buta. <laughs>
Ito.
Kitang-kita ang malutong.
<laughs>
Bakit man malasang chichirya?
Pagkaanghang.
Diba? Ano, kuya? Diba? Hindi man pala masama ang chichirya sa baboy lang pala eh.
Otoy, kanin gusto ba? Kanin kayo, Otoy.
Hindi.
Ah.
Hindi ba kamasama ang chichirya ang baboy? Baboy, oh. Kasi may baboy. Ito pa, oh. Super.
Kanin, Otoy. Kain tayo, Otoy.
Ito po.
Hindi, kain. Masuk, kain na.
Ano nga? Ano ko? Ito. Sa dito nito. Ito. Ito. Ito.
Wala pa man yung plastic. Ito ano yung tirang na ano. Lalo ng kanin.
Kaya man dito ko yung natira.
Hindi na.
Eh, kung humanap ka pa.
Ano ko, ibabaw na lang kinuha.
Ano ba?
Oh, bigyan mo kaya tubig dito.
Ayun, salamat.
Ah, sarap po ng kain din eh.
Malamig-lamig po ba?
Na.
Pag ganito pala ang pagkain, lagi kayong kakain.
Ma. Matim mo.
Ba?
Pag nasa bahay, ayaw kumain.
Sabi mo, kain po ito eh. Ito.
Kain po.
Kailangan dadayo lagi tayo sa ilog para kayo kumain.
Hindi.
Ha? Oo daw.
Ma, to. Kakain ko pang malambot.
Dito na lang tayo tumira sa ilog.
Ma.
Naubos na yung pagkain ko. Pag naubos na yung pagkain ko. Sa bahay.
Doon sa babuyan, doon tayo tumira. Parang bahay na.
Naghinga pa nga ako kanina doon.
Oo nga. Naghiga doon si Leo. Payag ako pag doon tayo titira, basta malinis.
Bakuli oh.
Uy, katang o! Tang!
Patay mo, patay yan.
Dami katang oh.
Nangain ng ano?
Kanin.
Doon na ulit magpain pala may. Ligo po tayo mga FarmVin. Otoy, ligo na to.
Tabunan mo nga anak yung pantay mo.
Otoy, dali, dali, ligo. Tara, dali, dali mo
Tabunan mo.
Ang sarap po magbabad.
Ah! Ayan ah!
Dali.
Ah! Spider ear!
Dali mo, dali.
Tabunan mo konti.
Hello, bunso.
Yay! Akin na din bag!
Maglalaba po ng mga bag. Malapit ng pasukan next month.
Noah, magtanggal tayo ng sinilas para maganda.
Mamunta kaya tayo sa Tayabas.
Dali.
Noah, magtanggal ka ng sinilas.
Mapasyal daw po muna.
Meron, meron.
Mapasyal po sa Tayabas!
Meron, meron.
Isang Sabado na.
Taon!
Tagal.
Nasa isang taon tayo maglalabad.
<laughs>
Yan, eh?
Kaya ba ang luho, bunso?
Yan. Yan. Tumumba lang ako.
Bunso, dali, bunso.
Nalutang pero tumba lang ako.
Hello po!
Bunso, dali.
Baka! Basta lang tayo. Ah! Nalutang! Pero natutumba ako lang.